Hello, I am live. We are here again. Good afternoon dahil uh, na-late ako uh, na nag-live sa ngayon dahil uh, sa technical uh, um, issue. So, pinalamig ko ang aking uh, uh, laptop para ma ewan ko kung bakit ano nagkaroon ng problema. But then, nandito ako. Ma, um, ma magandang gabi, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, saan man kayong parts of the world na nanonood sa akin. Andito na naman si Naida na um, itatalakay ang aking uh, hinanda na aking pag-asa kay Kristo. By the way, my name is Naida. I'm a mom, uh, single mom uh, of three and uh, a grandma of seven. Uh, my profession is uh, beautician, and um, I live here in Bahrain, but originally from the Philippines, San Jose City, Nueva Ecija. And I am the owner of this uh, digital business. Yes, uh, thanks God na narito muli ako, nagpapahayag sa inyo kung ano ang mga araw-araw na um, pinagkaloob ng Panginoon upang ako pang, na makapag-live muli. Ito ang aming mga task dito sa aming business. So, bago ang lahat, basahin ko po yung uh, First Peter three verse fifteen. Ang aking buhay ay patotoo ng pag-asa ni Kristo, kay Kristo. Sa bawat bagong uh, bagong ta- bagong tao na aking uh, aking naka, nakakasalamuha sa trabaho, aking uh, ipinapabahagi kung paano ko na, na nakakatagpo ang Panginoon sa aking buhay sa araw-araw na paglalakbay. Okay? Um, titingnan ko. Ang um, First Peter, First Peter three verse fifteen, three verse fifteen. Sabi dito, igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso bilang Panginoon. Lagi kayong maging handa, uh, sumagot, handang sumagot sa sino mang humihingi ng paliwanag sa inyong sa inyo tungkol sa pag-asa pag-asang nasa iyo, inyo. Yes. Uh, sa dapat daw igalang natin ang Panginoon, no? Galang ninyo si Kristo mula sa inyong puso bilang uh, Panginoon. Lagi kayong magiging handa, maging handa, handang sumagot sa sino mang uh, humihingi ng pa- paliwanag sa inyo tungkol sa pag-asa sa na nasa inyo. Okay? So, um, kasi ang nakahanda ngayon ay handa, <clears throat> handa sa aking pag-asa <clears throat> kay Kristo. Sa First Peter, yun na nga. So, ayan, ang sabi dito, manalig ka, ang Panginoon ay kasama mo sa bawat hakbang. Ibahagi ang pag-asa mo ng may pagmamahal. Huwag kang matakot sa bagong simula, no? Kasama mo ang Diyos, ipakita, ipakita ang inyong pag-asa sa salita at gawa. At uh, hayaang mag, magliwanag ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan mo. So, amen, no? Dahil, uh, uh, dahil nga gusto ko rin sa inyong ibahagi kung paano ako kinakatagpo ang Panginoon kung uh, ako ay nasa um, yung hindi ako nakahanda or uh, hindi ko alam yung gagawin ko, iyon talagang uh, humihingi ako sa Panginoon ang kanyang uh, patnubay, no? Yung knowledge na ibibigay niya sa akin. Dahil hindi ko magagawa ito kung wala siya. So, sa araw-araw kong pamumuhay, palagi kong pinapasalamatan ang Panginoon kung paano niya ako niligtas sa aking pagtulog hanggang sa pagbangon ko na may kalakasan at kaligtasan ng aking uh, katawan, no? Kaya, yes, ang mga pag-asa natin ay galing sa Diyos. Dahil nararanasan ko yan araw-araw na uh, kuminsan na na kukan tayo na parang wala lang, ganyan. Pero kung i-acknowledge natin yung mga uh, mga blessing niya, ay uh, hindi tayo dapat na manghina ng kahihingi ng pasasalamat sa Kanya dahil ang uh, Kanyang binibigay sa atin ay yung nararapat lang, no? Dahil kung minsan humihingi tayo ng mali, gaya ng Sana manalo ako. Di panalangin mo yun, di ba? Sana. Pero hindi yon aakma doon sa panalangin mo kasi hindi tayo pinibigyan ng uh, ganong sitwasyon. Yung mga kahilingan natin na wrongdoing sa atin ay hindi niya pagkakaloob. Dahil naranasan ko yan. Ang sabi ko nga minsan, dahil nga that time ay uh, nasa uh, mundong ibabaw pa ako, um, na namumuhay sa mga uh, nakikita natin. Bakit sinabi ko to? Dahil uh, uh, mahilig tayo na mag-shopping, no? Pag nakakita tayo ng maganda, parang kahit wala tayong pera, parang gusto na natin bilhin. Hiram na lang kaya ako para mabili ko yun. Mali, di ba? So, uh, kailangan ingatan din natin ang mga tenga, mata, bibig, uh, sa paghawak o sa paglakad, kasi ito yung uh, um, katawang lupa natin na madaling magkasala. Bakit kasi sinabi niya mag, uh, na tayo'y makasalanan? Kung ano yung nakita natin, gusto na natin bilhin, di ba? So, kasalanan na yun kasi na, pagnanasa yung ano, naiisip natin na hindi naman, minsan bumibili nga tayo ng damit na hindi naman natin nagagamit. So, ano, sana ma-realize natin na kung hindi natin nakuha yon, ibig sabihin, hindi para sa atin. Kaya, unti-unti kong nauunawaan ito kasi uh, siyempre tayo ay tao lamang na hindi natin alam kung ano yung mga ginagawa natin. Pero sa pamamagitan ng salita ng Panginoon ay nagkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Dahil uh, i- iniingatan tayo, itinutuwid tayo. Pero tayong mga, ang mga katawan natin ay tayo ang gumagawa. Kaya da- dapat talaga na ipagpasalamat natin at hingi natin yung uh, patawad kung anong nagawa natin hindi uh, kalugod-lugod sa kanyang harapan. Kaya ang, ang sabi dito ay sa uh, huwag matakot, no? Sa bagong simula. Kasama mo ang Diyos, ipakita ang inyong pag-asa sa salita at gawa. At hayaang magliwanag ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan mo. Dahil ano, uh, minsan tayo na ano na itong kinikilo na, itong kinikilos natin ay parang akala natin ay nanggaling lahat sa atin to.
Okay, um, ang ibig ko sabihin dito ay ipamuhay natin <clears throat> kung ano yung uh, kalooban ng Panginoon sa buhay natin. Na dapat tayo ay magpakumbaba. Uh, kasi minsan, nagdadabog pa tayo kung hindi, na tayo, kung hindi tayo makabili ng gusto natin. Lalo na nung maliliit tayo. Pag sinabi mo sa nanay mo, gusto mong candy, eh walang pera yung nanay mo. Mag, maglulupisay ka na doon at umiiyak na. Para ang akala natin, ibibigay. Pero ma, kahit mahal tayo ng, ng ating mga magulang, kung minsan tinuturo din sa atin yung hindi dapat natin gagawin. Dahil uh, ang bata ay alam nila na na hindi mahihindian ng magulang. Pero mali pala yun, di ba? Dahil uh, kahit na walang-wala na, gusto pa rin natin bumili. Pero hindi pala. So imagine na, nung maliliit tayo, ganun ang pag-iisip natin. Ngayon malalaki na tayo at may mga ma- may mga anak na tayo, may mga apo na, doon natin nakikita yung uh, ano, yung mga katuruan ng Panginoon na tayo ay mag-ingat sa paghingi at uh, sa ating uh, blessing na natatanggap natin, kailangan natin ipasalamat sa Panginoon. Kasi karami, lagi akong na, na nagkakaroon ng ganitong problema. Yung uh, dahil maselan ang trabaho namin, kahit sabihin niyo pa kami ay manicurista, karamihan na may diabetic. Di ka pa nakakaupo, I have, the, uh, I have diabetic. So, doon pa lang, natakot ka na. Paano kung mapadugo mo yung paa niya? Pwede ka pang idemanda, no? Parang ganun lang ha sa amin na akala nyo dahil itong ginagawa namin ay manicure, so pedicure. Pag nasugatan mo sila, matagal maghilom or gumaling. Kasi nga, kung may sugar sila, hindi pwede, <clears throat> excuse me, hindi pwedeng uh, uh, dada, uh, bibilisan mo ang maggawa. So alam nyo ba, pagka gusto na natin na matapos agad, uh, namamadali natin. So ano nangyayari? Nasusugatan. Tapos, uh, kasi naranasan ko nung bago pa ako. Meron lang, meron talaga akong gamot sa sugat. Pero alam niyo ba na araw-araw da, din namin na pinag-aaralan kung paano namin gawin na hindi dudugo. Yan. So, Hindi lang pala nakukuha ng gamot. Ang ginagawa ko kasi ngayon hindi ko na ginagawa, hindi na ako bumibili ng gamot. Salamat sa Panginoon na, na kung nasugatan ko. Pero bihira na yon na nasusugatan ko. Kaya yung pagmamadali, hindi maganda yon. Kailangan, kalma lang tayo. Yung nasa tama lang na kilos natin, para sa ganon ay magawa natin ng maayos. Ganon din sa ating, halimbawa, magtatanim tayo ng palay. Di ba? Aaralin muna natin yung gagawin natin para sa ganon ay maganda yung ani. Kaya ito ang aking uh, nararanasan sa matagal kong trabaho na to ay ngayon ko lang napagtatagumpayan at uh, kung minsan talaga yung alam ko na hindi ko kaya, nagdadasal na ako. Sa taimtim lang na pagdadasal, sa isip ko lang, kasi nandun na ako na nakasalang. Tapos sasabihin, tapos parang uh, wala sa kondisyon pa yung gagawin mo. O, dandahan, kasi ka, di ba, ganun ba? Siyempre natakot ka, lalo na yung mga may mga kaya sa buhay. Pwede ka kasing idemanda kung masugatan mo. So, yun ang mga pag-iingat natin na dapat na uh, ingatan natin ang trabaho natin. Okay? Kaya alam niyo ba na pag nakasala ako tapos mahirap, ano, mahirap alisin. Ayun na, sabihin ko, Lord, hindi ko kaya ito kung wala ka. Sa isip lang, hindi ako nagsasalita. Siyempre, kaharap mo yung customer. Maya't maya, parang iti, talagang ginaguide ka, no? Na yung kamay mo, hindi mo, hindi ka mag, uh, magkamali. Ilang beses yan. At marami na rin akong kahilingan sa Panginoon. Yung pagkuha ko sa mga anak ko. Through prayer talaga na hindi naman instant na binigay niya. Like uh, one month, three months, ganyan. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa. Yung paghingi ko na yon, kung talagang uh, ibibigay niya, kahit matagal yan, ay nagkakatotoo. At kailangan din natin na manalig. Pag tayo ay nananalangin na may hinihiling tayo, na kung nasa tama naman tayo ay uh, ibibigay niya. Kung hindi naman, may mas better pang ibibigay doon sa hinihiling mo, no? Yan ang nakita ko dito sa aking pag, uh, paghiling sa panalangin ko sa Panginoon dahil marami ng beses na nagkaroon ako ng pagkakataon na biniyayaan ako ng Panginoon sa mga prayer ko na uh, answer prayer niya, no? So, yes, hanggang dito na lamang ang aking uh, maipapahayag sa inyo.
At huwag kalimutan mag-share and ng isang bagay na uh, pinili ninyo ituon sa Panginoon, no? Uh, ngayong araw o bukas. So, pwede niyong uh, i-message niyo ako kung ano yung mga kahilingan niyo sa Panginoon. At sa susunod na magla-live ako ay maipapanalangin ko dito sa aking uh, uh, task na to. Kasi sa huli kasi, lagi natin meron yung panalangin natin, yung pag-umpisa natin, yung guidance and protection niya. Then yung pasasalamat natin na matapos natin itong mga ginagawa natin, ay meron din tayong closing prayer. So kung uh, meron kayong uh, uh, gustong hilingin sa Panginoon, ay i-comment, uh, i-comment ninyo, comment below para maipagdasal natin sa susunod na uh, live natin. Kahit hindi sa live, kung uh, magagawa ko, pag uh, uh, isasama ko yan sa prayer ko. Okay? So, hanggang dito na lamang. Nawa ay kung if you want to learn more, just click my uh, link in uh, w w w dot naida dash duque dot com. Uh, uh, register your name in your email and we will send you the video uh, session info, no? So, ayan, kailangan natin ay uh, lagi natin hihilingin sa Panginoon ang mga kahilingan natin. So tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, Panginoon, na patuloy kang nagbibigay ng buhay na uh, sa aming mga uh, kahinaan ay nagbibigay ka ng kalakasan namin, Panginoon. Patuloy, Lord, na kung ano man ang mga kahilingan ng aking mga kapatid na, uh, na sumasama sa akin na nakikinig or um, mga mga na nanonood ay uh, nawa, Lord, ay ipahiwatig mo sa kanila, pwede natin i, i, uh, pwede namin ilapit sa iyo sa aming panalangin. At uh, alam ko, Lord, na ang lahat ng aming kahilingan, healing, yung uh, anuman mga karamdaman meron ang mga pamilya or nanghihiling ng panalangin para sa kanilang uh, kalakasan. Lord, uh, ito, Panginoon, kahit hindi mo, hindi ko man nabang, uh, wala pa pong nag, naghihiling, pero alam ko na maaabot mo ang mga tao na naghihiling ng mga panalangin nila, Panginoon. Kaya, Lord, sa oras na to, aming itataas ang iyong ngalan. Sa aming mga ginagawa sa araw-araw ay ikaw ang nagbibigay sa amin ng uh, pag-asa at uh, ang aming buhay na naitutuwid mo, Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat. Ito po sa aming dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So, yes, hanggang dito na lamang. And see you again tomorrow. And uh, God bless you all. Bye for now.